I got so much motherfucking designer on right now.
Gusto na kita simula noong
Grabe yan ah! <laughs>
panghuli ba?
Panghuli yan ah, bawal, wala, corner yan ah.
<laughs>
Anong sagot ni Joms dyan? <laughs> Paano niya sinagot yan?
Hindi, kailan mo na feel na ano, na gusto mo si Joy?
Ah, um, grabe. Joy, sasabihin ko din yung sentence.
Oo.
Ano, Joy, gusto na kita simula nung naging special someone ka sa akin.
Ayun, yung ano, di ba yun yung sa may ano, sa, dati Palawan, di ba?
Palawan. <laughs> Si ano mga kalingap, sino po kaya?
Palawan.
Magugustuhan kaya niya? Sorry, ano kayang bagay? Yung pwede niyang suotin kahit wala siya sa beach.
Bagay ito sa kanya.
Wow! <laughs> Uh, may parang hirap naman ta.
Ay, hindi. Pang beach lang naman.
Ay, ito na lang oh. Ito, oh. Ayan oh, ganito. Ganyan, no? Para presko pwede niyo.
Para kanino ba? Eh,
Basta, alam niya po nila. Alam na nila kung sino po ang binibigyan natin ng mga pasalubong. Kung sino po yung special na tao na yon. So, ito, pili tayo dito mga kalingap. Ito mga kalingap, namimili tayo ng ano, mga damit. Ibang store naman to. So, ayan, abangan niyo po kung kanino po natin ito ibibigay yung mga pasalubong natin. Tinulungan tayo ni Sir mamili.
ito, ito talaga.
Goods yan.
Ito, ito.
Ayan, ang craft top yan. Tsaka ba, kahit pang ano siya, pang daily pwede, no?
Oo. Di naman siya ganun ka-crop.
Tsaka fresh na fresh ang tignan. Para kang ano, presko, no? Hindi ka mukhang pawisin pag kahit mainit.
Lalo yung gaganda pag ito.
Yes! Tingin mo bagay sa kanya yan.
Bagay na bagay ito. Diba?
To my special someone. <laughs> Yeah.
Tapos tingnan mo yung damit na pinili mo.
Ay, grabe.
Oh, diba?
Ito mga kalingap, bumili ako ng ano, sando. So, terno, no?
Sa kanya.
So, terno, parehong gray.
Pero no, pero no, pareho.
Grabe.
Pares kayo, fresh.
<laughs>
Uy, dito na si Eden, oh. Hi, Eden.
Na ano na pinaglaban mo si Joy?
Oo, talagang hindi ako magsasawang na ipagtanggol yan si Joy or ano, ipaglaban yan.
Yun. Grabe.
Sa